Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, mayroon kaming kakaibang bagay para sa lahat ng mga tagahanga ng aming mga paboritong bituin, lalo na sa mga gustong makakita ng matatag na pagkakaibigan sa mga celebrity. Kung sinusubaybayan mo ang pinakabagong buzz, malamang na narinig mo na ang tungkol sa malapit na samahan nina Danica Ontengco, Andrea Brillantes, at Bea Borres. Hindi ka maniniwala sa mga nakakatuwang bagay na ibinahagi ni Danica tungkol sa kanyang kapatid kasama sina Andrea at Bea. Ang tatlong ito ay hindi lamang co-star, sila ay pamilya. At sa isang kamakailang eksklusibong panayam, binuksan ni Danica ang tungkol sa kanilang kamangha-manghang pagsasama na higit pa sa spotlight. Kaya hatiin natin ito. Ayon kay Danica, ang kanilang pagkakaibigan ay binuo sa isang pundasyon ng pagtitiwala, paggalang, at maraming tawanan. Ngunit ang pinakamagandang bahagi, inilarawan ni Danica ang kanilang relasyon bilang sisterhood. Tama ang narinig mo. Hindi lang sila mga kasamahan, para silang magkakapatid sa isa't isa. Inihayag ni Danica na ibinabahagi nila ang lahat, mga malalaking sandali at kahit na ang pinakamaliit. Kung ito man ay nagdiriwang ng mga milestone o nagbabahagi lamang ng mga update sa pang-araw-araw na buhay, ang kanilang pagsasama ay isang bagay na talagang nagpapakita kung gaano kalalim ang kanilang koneksyon. At kunin ito, binigyang diin ni Danica na iginagalang nilang lahat ang espasyo at individualidad ng isa't isa, na sobrang mahalaga kapag nabubuhay ka sa limelight. Sa kabila ng mga pressures ng pagiging sikat, nagawa nilang panatilihin itong totoo sa isa't isa. Mukhang ang perpektong recipe para sa isang pangmatagalang pagkakaibigan, tama ba? Talagang tumama ang mga salita ni Danica, magkakapatid na nag-aangat sa isa't isa, kahit sa baliw na mundo ng showbiz. At sa totoo lang, nakakapreskong makita ang mga pagkakaibigang tulad nito. Sa isang mundo kung saan ang chismis at drama ay madalas na nasa gitna ng entablado, ang trio na ito ay nagpapatunay na ang tunay na pagkakaibigan ay maaaring umunlad sa spotlight. Kaya, ano sa palagay mo ang tungkol sa kamangha-manghang pagkakaibigan na ito? Gustong-gusto mo bang makakita ng matibay at sumusuportang mga relasyon sa pagitan ng mga celebrity, o sa tingin mo ba ay may higit pa sa bono na ito kaysa sa nakikita ng mata? Ilagay ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At kung hindi mo pa sinusubaybayan ang mga bituing ito sa social media, tiyak na nawawala ka. Palaging nagpo-post sina Andrea, Bea, at Danica ng mga magagandang sandali na magpapangiti sa iyo buong araw. Iyan lang para sa video ngayong araw, mga kabayan. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang mga pinakabagong balita sa entertainment at mga update ng celebrity. See you sa susunod!